Valeria Beach Road.
Welcome to El Nido. Good morning, good morning mga ka-happy ride. So ngayon mga ka-happy ride, it's our second day here in Palawan. So ngayon guys, nandito pa rin tayo sa Puerto Princesa. At nagpagas kami ng sasakyan, no? Ito ang Wego na ginagamit natin. Okay. Kulang ng hangin. Yan. So, nasa Shell tayo guys at SM Palawan dito sa Puerto Princesa. SM Puerto Princesa pala. Oh, tawag. Okay. Yes, muna kasada bigyan dito.
So ang dinaanan namin guys ay ang Mitra's Road. Kagagaling lang namin sa Mitra's Ranch. So mahabang daan pa ito guys. No? Papunta kami ng El Nido. At dito lang kami dumaan, no? Kasi may shortcut kasi ito kung galing ka sa Mitra's Ranch.
Ay, primera.
Ang ginagamit namin sasakyan guys ay itong Wego. Nirentahan namin ito sa Hertz Car Rental. No? Ang opisina nila guys ay nasa Puerto Airport.
No, sano? Ay, lang kami break me. <laughs> No, lagi pa. Tukod mo ginato ko.
So dito, paakyat ito guys. Oh, nahihirapan ang Wego, no?
Turn right.
<laughs>
Ramp Hill.
At nadaanan namin ang Rampano Hills.
Rampa yun. <laughs>
Ayun guys, pa right turn kami papunta ito sa highway guys.
Oh. Okay, road to kuha na to guys, El Nido. Pero malayo pa kami guys kasi nasa Puerto Princesa pa kami kaya yeah, time is 8 AM kaya hindi pa kami nakapag-breakfast kaya nandito kami sa isang restaurant sa gilid ng daan patungong El Nido guys. Yeah, so dito kami mag-breakfast.
Pagkatapos namin kumain guys, ay bumiyahe agad kami papunta na ito sa El Nido. Kasama ko sa sasakyan guys, ang aking anak si Clint, si Commander Ruby, at si Court. So ipakita ko sa inyo guys ang mga daan na inyong madaanan kung kayo ay papunta ng El Nido galing ng Puerto Princesa. So makita mo guys, ang daan dito guys papuntang El Nido ay maraming pakurbada. Oh, kaya ingat kayo guys sa inyong pagmamaneho papuntang El Nido.
Sa mga oras na ito guys, andito pa tayo sa Puerto Princesa. At ang mga lugar na ating madaanan or mga municipality na ating madaanan prior sa El Nido ay ang Roxas at ang Taytay. Ang daan guys papuntang El Nido ay maganda. Ang kalsada maayos. May isang lugar lang na medyo may mga roadworks pa. Pero overall, napakaganda ng daan guys papuntang El Nido.
Kalapok. Grabe mo rin. Caltex, Caltex. Tosabang, Roxas, Taytay, amo ni. Right, right.
Eh, Rojas tayo tayo.
Sakto bitaw kay ang lane oh, ang katong gold, solid.
Lagi. Wow, Salvacion. Okay. Ano
Kuan
Dito na part ng kalsada guys, medyo malubak siya. Ongoing yung road repair dito guys. Kalsada ito sa bridge, no? Nasa bridge tayo ngayon. Ang bridge na dinaanan namin guys ay tinawag nila itong Babuyan Bridge. Napakalawak ng ilog na binaybay nitong bridge guys. Tingnan nyo, ang haba. <laughs>
Babuyan Bridge.
Madaanan din ninyo itong checkpoint post. Oh, yan. Dito, paiba na naman yung view. Nasa coastal road na tayo guys.
Coastal Road.
Napakaganda ng view nila dito sa coastal road.
Muna yung magiging doon eh. Sa Kuwiran. Ah, okay. Ah.
Ano na kay naay free jud na liguanan ba?
Nice. Casita del Mar.
Free jud na liguanan.
Oo. Coastal Road guys. Coastal Road.
Dito, may mga makikita kayong beach at resorts, no, sa gilid ng dagat guys.
Wala ko kita ko ano. Ako jud kay ang mga kuan.
Astoria Palawan. Diri nagkuan si Chacha kaning Astoria Palawan. Astoria dili naa sila butcher niya.
Nasa nag-stay?
Mao to ako ang gipangayo. Nya dili man kay niya naman si Chacha kay kuan ko no. Wala na lang ko si Glenn. Sa dili na lang ko bata sa na. Manta na may car ang tuig pa man kuan discounted ra. Yeah, discounted ra.
Saan or
Pero dili man kayo ni
Forest. <laughs> Oh, bagaas kakahuyan eh.
Dili ka
Lo.
Ito sa.
Naam ko beach na diri ko.
Nakato mo Siargao tita no?
Si Robilin ra ako ang kanto.
Ah, ako ra.
Ay, wala ka dito?
Wala.
Wala. Gikan mi ato og kuan.
San Vicente, Taytay, El Nido.
Ah, layo pa ta kay patas taytay, taytay. Wala pag agian eh.
No, Badili to Albuar.
Kanang mo alcohol, daghan tag mag nightlife dira ano ang port no.
Kami dito, tingin ato sa una.
Napula na lang mo.
Wala na lang yan. Ah, alam sige hor, kay mag-delta.
Welcome to Nido Beach.
Albuar.
Oh, nice kayo. Dito tatara kalsada.
Oh, wala ito.
Ay, sa Messenger noon ako.
Kay mag-ubang ko rin.
At may nadaanan tayong rice fields. Yes.
Sa kabila guys, may makita kang mga puno ng niyog. Yan.
Welcome to Roxas. Oh, kabidyo na. Welcome to Roxas. Atas Roxas. Sunod sa Roxas kay Taytay. Sunod sa Taytay kay El Nido na. Ah, doon na lang.
So nasa Roxas na tayo guys. So welcome to the municipality of Roxas.
Welcome to Roxas. Straight Roxas. Left San Vicente, Taytay, El Nido. Diha. Tawag dito siya, tawag dito.
Nagpauto si ka first year. Pero na high school. Fourth year ko si Christian kay first year. Or nagtot sa check electricity sa first year. Siya nga, kailan ka na Christian sa niya? Tulong mo. Sino tayo mangtas din?
Sarap siguro magmotor dito guys kasi maraming daan pakurbada.
Sama.
So palagi kang nagbabangking dito. <laughs> Okay guys, so nasa Taytay na tayo. Welcome to the municipality of Taytay.
Nido, Taytay.
So may rotonda dito guys. So magto-turn about tayo guys, pa left turn.
Oh, Red El Nido. Oh, turn about ka? Turn about eh.
Unya, mo left ka.
Dito sa
<laughs> Time check 12:40 na nata sa El Nido. Ah, El Nido. Na nata sa Taytay. Nata sa Taytay. Let's go.
Okay guys, so nandito na tayo sa Malampaya, Taytay. Siguro malapit lang dito yung exploration, no, ng gas sa Malampaya.
What?
Night kasi.
<laughs> Yung daan sa Oslo. No, pantay no? Adi ba ang iyang view ba diri ba? Murag kanang sa cliffside dito.
Lah, ang South Beach.
Yes, El Nido is real na guys. So nandito na tayo sa poblasyon ng El Nido, Palawan.
Mao na na ay. Diha na magsugod ang kanang kuan.
Wala.
So nakita natin ang signage, no, ng McDo.
Lagi ka makita from where to one. Ako na.
So ito yun pala ang McDonald's dito sa El Nido, Palawan. Yan guys, napakalaki, no, ng McDonald's dito.
Ah, narato Vanilla Beach. Ooh. Ooh. Welcome to El Nido. Kita na lang welcome eh. Welcome. <laughs>
Kuan sila ng mga resort resort.
Commercial.
Abot dito, no?
May nakita na tayong Rock Mountain guys dito sa El Nido.
Hours. El Nido.
Di ba mo man ako nang ginapapakita sa
Kanang bato.
Layo pa man sila. Bato nga naong ba?
Excited na kami guys, no, na makita yung mga beach dito sa El Nido.
Welcome El Nido. Welcome to
Wow, ganda na view guys. <laughs> Marami ka nang mga kita dito mga resorts. Wow.
Basta mo lang Pagkaan. Wow.
So yan ang tricycle dito guys. <laughs>
Asa mo to,
Yan pala ang pop district dito sa El Nido.
Tama na sa mao na ni?
Oh naman eh.
Okay.
Yan
Ayan yata guys, ina. El Nido Public Market. El Nido. Restart mo. Okay. Woo! About
Yawa eh.
6 hours no ang atong biyahe.
Narapas na ka?
Nandito na kami sa El Nido. Barangay Kurong-Kurong pa nga, no?
Kari naman si kuan diri no
Barangay Kurong-Kurong.
Siguro.
Raquel kay layo ah baya sa 8 hours.
Tanawa.
So, excited.
Ang mao ang kanang kuan.
Okay, dito kami magstay sa GC's Travelers Inn. Dito sa El Nido.